Uulan nga pala simula Saturday hanggang Thursday. Kaya naisip ko na magtabas na nga ng damo. Kapag mainit na kasi ang panahon tapos may ulan din, mabilis talaga humaba ang damo. Tapos bigla namang tumigil yung lawnmower. Pinipihit ko yung pinaka-switch ng fuel niya, biglang nasira. Ano ba naman? Problema na naman ito. Nagamit ko na ito kanina pero biglang namatay kasi nga hindi pala naka-turn on yung fuel switch. Ayun, pagpihit ko, nasira naman. So ngayon may naisip tayong ideas. Sa totoo lang, hindi ko sure kung mag-work ito. May nahanap tayo na straw. Hindi ito disposable ha. Ito yung matigas na straw. Naisip ko na tanggalin na yung fuel switch kasi nga sira na. Kapag hindi ko kasi ito tinanggal, ayaw umandar ng lawnmower kasi nga nakalock, naka-close siya. Ayaw naman mag-open kasi nga nasira na yung switch. Ang goal natin is magamit yung lawnmower today kasi nga uulan ng six days, so mabilis tumubo yung mga damo. Tinanggal ko na rin muna yung gas nito para kapag inayos natin yung pipes, walang masyadong gas na magli-leak. May tumagas ba na gas? Hindi na rin masyado. Kumbaga yung tira-tira na lang dito sa may pipes. Habang inaayos ko to, nag-order na rin ako sa Amazon ng parts. Tinanggal ko na yung ibang mga gas na nandito yung natitira sa may pipes. At syempre, naikabit na rin natin ito at lalagyan na rin natin ng lock. So ngayon, since wala na yung pinaka-switch ng fuel, makakadaloy na yung fuel dito sa makina. O, di ba? Gumagana na. O, eh di matatapos ko yung pagtatabas ng damo today. Ay, siya nga pala guys, may nagtanong ng ating kababayan, ito yung tanong niya. Sa totoo lang, ilang beses na rin akong natatanong ng maraming maraming beses ng ganito. Last time kasi nag-upload ako na nag-aayos ako ng deck ng lawnmower, nag-viral, nasa one point eight million views na ngayon sa TikTok. Anyway, ang asawa ko po ay si Michael. So siya nag-work siya sa restaurant ng six days a week. So sa isang linggo, isang araw lang ang pahinga niya. Mag-i-spark muna ako habang nagkukwento. Kapag rest day ng asawa ko, gusto ko may quality time kami. Kapag nasa school ang mga bata, lumalabas kami. Yung kahit saglit na saglit na oras lang, yung kakain lang sa labas tapos uuwi na. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ang trabaho ni Michael ay magluto kasi nga chef siya. At araw-araw, hindi lang siya eight hours nagwo-work. We're talking about twelve hours siyang nakatayo. So typically, padre de pamilya, siya ang nagpo-provide lahat ng mga pangangailangan sa bahay. Yung kita ko naman as a spark driver, helper sa restaurant at content creator, napupunta yon sa phone bills namin ni Ronin, sa gas ng sasakyan, sa pagpapaayos ng sasakyan, sa car insurance ko, kapag kailangan mag-send sa Pinas, at kapag naubusan kami ng budget, ako na ang bahala. Si Michael, wala akong masabi dyan.
Trabaho, uwi, trabaho, uwi. Ganun lang. At higit sa lahat, wala rin siyang bisyo. Pero alam nyo, hindi naman talaga lahat ng tao ay perfect. Alam mo yon, yung lahat nasa kanya na lahat. Pero, yung isang bagay na wala sa kanya is yung skills na pagkukumpuni. Wala sa asawa ko pero meron sa akin. Noong pumunta ako sa U S, wala akong kaalam-alam sa mga bagay na ginagawa ko ngayon sa totoo lang. Pero nung naging matagal na ako dito, natutunan ko lahat ng bagay. Siguro dahil alam mo yon, yung alam mo sa sarili mo na wala ka naman dapat na asahan sa iba. Pero sa totoo lang, nag-i-enjoy ako kapag ginagawa ko yung mga gawaing panlalaki. So para sa akin, parang nagiging normal na lang yung ganun. At masaya din naman ako kasi nakakatulong ako kay Michael. Hindi na kami nagbabayad ng malaki sa labor. O siya, sige na. Hanggang dito na muna. Magandang umaga, Pilipinas!